Good morning mga idol, ngayong araw po ay trabahong construction muna tayo.
Wow!
Dito sa gilid ng aking second floor ay lalagyan ko ng pinakasahig, bali maganda kasi magsampay dito ng mga labahin, safety na, mabilis pa matuyo, at dahil mahilig din ang aking ilaw ng tahanan mag-alaga ng mga halaman, so pwede rin siyang maglagay dito ng mga halaman sa paso, diba?
Ginusto mo yan eh.
Actually hindi ko linya ang ganitong trabaho, pero dahil sa day off ko naman ngayon, at wala akong pambayad sa gagawa. Kaya no choice tayo, kailangan ko talagang gawin ito dahil malalagot tayo kay Mrs. Buti lang naman mga idol, medyo may mga naitatago-tago din akong mga skills kaya paminsan-minsan ay nagagamit ko.
Sana all.
Para sa akin kasi mga idol, opinion ko lamang po, mas maganda sa isang lalaki, yung marami kang alam, hindi lang yung paggawa ng bata ang alam mo.
Gago!
Lalo na pag kulang ka sa tinapusan or pinag-aralan, pagkagayon, kahit saan ka mapadpad ay di ka magugutom, di po ba?
Solohin mo yan. Bahala ka sa buhay mo.
Ayan po mga idol, nakikita nyo naman po diba? Kitang-kita nyo naman po diba? Parang profesional ang gumagawa, swabing swabe ang mga galawan, di po ba?
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Shout out nga pala sa lahat ng mga followers ni Benz Moto Vlog, at sa lahat ng mga subscribers ni MAURAG. Salamat po sa walang sawa niyong panunood ng aking mga video. Sa mga hindi pa pala nakasubscribe dyan, wag na po kayong magpatampak-tampak pa, subscribe nyo na po ako para lalo kayong gumanda at gumwapo. Ayan nga mga idol, bigla akong nakaramdam ng gutom, kaya naman pala ay tanghali na, kaya magpapahinga muna tayo. Hanggang dito na nga lang ang aking video. Maraming maraming salamat po sa panunood.